Ay, maganda magandang araw po mga kadyano, mga ka-Sweet Mary at mga katikram at mga katala natin dyan. Start na naman po ng ating pagpapagawa ng ating uh, bahay. Ayan, papalitada na po sila dun sa loob. Yan mga kadyano, um, ito bukas siguro yung poste na to, ito yung gagawin nila bukas. Kasi tapos na sila magpalitada dito sa may loob tsaka sa labas. Kantuhan na lang itong mga part na to. Ayan. Ay, hindi pa pala nila natapos dito sa likod. Ayan, nakantuhan na nila kaso yung konti pa ang kanto dito. Re-retouch. Dito sa loob okay na. Ayan. Malaki ng poste mga kadyano. Tapos, ito pala mga kadyano, yung pader dito, papagrind ko to, papabaklas ko. Bali, hanggang dito, ipapakat ko natin para magmukhang maluwang dito sa may kusina natin. Kainis na. Ito, kakantuhan na lang yung konti na yan. Medyo lubak-lubak eh. Ayan. Okay na rito yung sa loob. Ipapa-flooring natin ng buo to hanggang doon. For now, dito muna yung ating pagkatag dito, pagpa-flooring. Tatapat lang natin dito sa may poste para daanan doon sa paakyat, para hindi kami magbubura kung sakaling aakyat kami. Ayan. Hanggang dito yung one. Tapos dito may poste. Katulad nung kabila. Pinauna ko na to kasi ito yung pinakamahalaga lalo na eh, lalabas kami. Mahirap po kasi magbuburak. Yung tulugan naman pwede, pwede, pwede pa naman po kami mag dito matulog sa baba eh. Tsaka hindi pa po natatels yung taas natin. Hindi pa po tayo sa ng budget para doon. Mga dyan, no? Paano matatag yung pundasyon ng bahay natin. Ang dami ng poste niya. May poste dito sa loob, dal apat. Poste dito sa labas. Ayan. Tatlong poste yan. Ayan.
Medyo maraming graba tong nabili ko. Ay, white sand. Siguro kasya na to dito sa pagpo-flooring natin. Ay, marami pa akong hollow blocks dito. Ayan, mga kadyano. Maganda na paganda. Ayan. Pagka napalinis ko pa to dito. Susunod na project ko, magpo-focus na ako sa iba naman. Sa labas naman tayo. Ayan. Buong bakuran. Ayan. Ayan.
In the quiet of the morning light, I see your face and everything feels right.
Linis oh.
Your smile, it's like the sun, chasing all the shadows, warming everyone. Love, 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 it's the air we breathe, the song we sing. Love, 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 it's the reason.
Kamyas ba yun? Sa San Miguel.
Yung bakal tayo, ginamit ko na yung pantina, ano?
Hmm? Na, meron pa rin, hindi nyo kinuha.
Meron pa ba raw?
Oo.
Oh.
Yung bagong bili ko.
Nandun kila...
Hmm. At ayun po mga kadyano. Dahil kasweldo, kakasweldo lang natin ay uh, bibili po tayo ng pang blowout tayo. Galing po kami ng Jollibee Delivery. eight seven thousand Jollibee Delivery.
Hindi lang ako.
Ayan, meron po tayong ng bucket na Chicken Joy, dalawang burger steak at dalawang spaghetti na naka Tupperware o container, plastic container.
Ba atat? May pan-dessert pa.
Meron tayong mga sausawan dito. Ayan. At may dessert pa po tayong cutie.
Happy birthday.
Happy na birthday pa.
Oh, ta.
Iba talaga halimuyak ng Jollibee.
Ta.
Pan mga kaibigan.
Ayan po mga kaibigan.
Lalagyan na ng isang paa. Hindi naman akong pilay.
Ayan po mga kaibigan, si Ka Janno. Kinukunan po ng larawan ng mga gwapo.
<laughs> Yan, mukha ng pantay yan, panigurado.
Ang mga gwapong kagaya ni Marlon.
Sumikat na rin ang tao. Ini sini.
Ay mga fans from U S.
Mm. From U S, New Zealand, Australia,
Oh, napakarami pala.
<laughs>
Hindi pa kita. Bago mentos, kumain na dos par.
Israel, Dubai.
Hmm,
Layo pala.
Oo, oh, kita yung buong mundo.
Tanta pa Pampanga.
<laughs> Mindanao, Visayas, Bicol,
May paklong.
Metro Manila, Bulacan, lahat.
Ilocos Norte.
Ano, meron din. Bataan, meron din. Mindoro. Wala lang North Korea.
Eh, kukulok ulit ah.
Ay, pa, pa, panya pasaw.
Yan.
Eh, tali kayo.
Mababa pa dati yung lupa dito eh. Tumaas lang ng konti eh.
Oo.
Kasi one meter na yun, one pa lang eh. Bawasan mo lang siguro ilang kuwan, ng ruler.
Tali rin.
Yeah, di bale, sige. Ito pa eh. Yo, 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 yun talagang level, ayun oh. O kaya nag eighty-three siya, di ba?
Mm.
Pinasusubsob mo para hindi nag-i-impact ng tubig doon.
Oo.
Okay. Arang ko ng flooring ng C R yan. I-accuracy mo pa. Tubig ng level na ganyan, hindi, hindi ka kaya lukuhin yan. Ayun o. Ote.
Oh, gra- gravity.
Oo. Because of acceleration of justice. Oh.
<laughs> Test.
<laughs> Katawa.
Parang ka na.
Oo, katawa kong bisan.
Wala narinig yun ah.
Oh, eighty-three kita, ano, di ba? eighty-three.
Hmm.
Makikita ko sa'yo. Oh, ayun pa, oh. Oh. Paano tataas yan, oh? Oh.
Oo nga.
Oh, ayun pa yung dalpak mo ng tiles.
Nakakamakam pa.
Oh, nadali.
Hmm.
Hmm, ngayon ang nagkakaintindihan. Diba?
So ayan po, nagpe-prepare na po silang maghalo ng uh, semento para po dun sa ating pagbubuhos ng footing nung uh, gagawin isang poste. Ayan. Ayan, para dun sa kaliwang poste natin. Ayan, hinaluan na po nila ng graba or yung uh, gravel sa English.
Hindi
So ayan, binubuhusan na po. Uh, ilang buhos din po uh, nagawa. Ayan mga kadyano, nabuhusan na po yung footing niya.
Wala rin. Kaya kailangan umangat ka ng ganun, sasakay doon sa hollow block. Dudugsong ako ng poste. Parang marupok para sa akin yun. Eh, isang buhusan lang.
Tatanggalin din yun, ano?
Tatanggalin.
Hmm.
Kaya pa kayo dito, tagi. Mga kenyo. Yeah. Yeah. Ini pa, hindi ako na yung balang magbabalik. Hindi na mo pa kita. Langgap sa init eh.
Ito ang ikuan mo na. I- waterproof mo yan.
Hmm. Oo, nakaraan kasi ng bagyong ba, bagyong Pepito. <laughs> Nagtago sa lahat yung tubig eh.
Oo. Ito yung waterproof.
In the quiet of the morning light, I see your face and everything feels right. Your smile, it's like the sun, chasing all the shadows, warming everyone. Love, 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 it's the air we breathe, the song we sing. Love, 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 it's the reason why our hearts take wings. In the quiet of the morning light, I see your face and everything feels right. Your smile, it's like the sun, chasing all the shadows, warming everyone.
Yung inani ni Tito Cesar sa kanyang bana.
Kukunin na ba yung bayan? Kukunin na.
Oh.
Ha?
Ha?
Kukunin na.
Okay na.
Hindi ako kay Pulutan.
Oh, bayaran mo.
Hindi ko ibebenta yan.
Ay, oh, pwede. Baka na. Oo. Para di ko na lang bayaran.
Special to, forty. Pare, dose.
Ah, kalabaw.
three hundred. Ay, three hundred ba lang? Tama ba?
Ah, laki oh.
twenty-five. Yan na yan.
No po, two fifty.
Bye-bye.
In the quiet of the morning
Ah,
Dalawa.
light, I see your face and everything feels right. Your smile, it's like the sun, chasing all the shadows, warming everyone. Love, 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 it's the air we breathe, the song we sing. Love, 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 it's the reason why our hearts take wings.
Nakailan ba?
Dose.
Dose. Lahat. Hindi pa nakalabas yung ano.
Ah!
three hundred para ano.
Oo. Tulo mo na lang.
Battery.
Salamat ka na, may naani.
In the quiet.